Lumitaw po sa annual audit report ng Commission on Audit na lumobo ng triple ang nagastos ng Office of the Vice President ng confidential funds noong twenty twenty-three kumpara noong twenty twenty-two. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Kung noong twenty twenty-two, pinuna ng Commission on Audit ang paggastos ng Office of the Vice President ng confidential fund nito, lumabas sa annual audit report ng C O A para sa twenty twenty-three na nagtriple ito ng sumunod na taon. Kung ikukumpara, gumastos ang tanggapan ni Vice President Sara Duterte ng one hundred twenty-five million pesos na confidential fund sa loob lamang ng labing isang araw noong twenty twenty-two. Sa sumunod na taon, tumalon ito sa three hundred seventy-five million pesos para sa buong taon ng twenty twenty-three. Ayon sa C O A report, ang confidential expenses ay para sa ligtas na implementasyon ng iba't ibang proyekto at aktibidad sa ilalim ng Good Governance Program, Socio-Economic Program Delivery at official engagements o pagsali sa international at domestic events sa utos ng Pangulo. Batay din sa C O A report, tumaas ang gasto sa mga biyahe sa loob at labas ng bansa ng Office of the Vice President. Noong twenty twenty-two, nasa twenty point one one million pesos ang nagastos, halagang pinaghatian ni na dating Vice President Leni Robredo at ngayon bise na si Sara Duterte. Sa pagsapit ng twenty twenty-three, kung kailan si V P Sara na ang nakaupo sa buong taon, dumoble ang travel expenses sa forty-two point five eight million pesos. Lumaki rin ang halaga ng tulong na pinamahagi ng O V P. Sa computation ng G M A Integrated News Research, gumasta ito ng one point two eight billion pesos para sa assistance, subsidies at welfare goods noong twenty twenty-three. Triple ito ng ginastos noong twenty twenty-two. Ayon sa C O A, ang welfare goods ay relief goods at food boxes na pinamimigay sa nangangailangang gaya ng biktima ng kalamidad. Kabilang sa ginastosan ng O V P ang Medical Burial Assistance, Hospitals for Medical Assistance Program, at Medical Physical Examination ng O V P employees and personnel. Pero may naobserbahan ng C O A sa pamamahagi ng welfare goods. Hindi raw matiyak kung naipamahagi nga ang mga ito dahil sa pagkukulang sa guidelines and procedures at control measures ng O V P. Sa Davao Satellite Office naman ni V P Sara, may pagkukulang sa pag-iimbentaryo gaya ng mga food items daw na malapit nang mag-expire pero hindi pa nadidistribute, food items na nasa unventilated shipping container at iba pa. Nakasaad naman sa report na maayos na nagamit ng O V P ang pondo nito para sa socio-economic program delivery. Mas mataas din daw ang accomplishments nito kaysa sa target. Hiningan namin ang reaksyon ng bise kaugnay sa audit report pero wala pa siyang tugon. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong